O hindi, tol. Kaya nagpulis yan, tol, para galangin ng tao.
Oo, tama, tama, tol.
Halimbawa ako, gusto ko, pangarap ko maging pulis eh, pangarap ko.
MAKINIG ka, tol.
Ginagalang din ka ng pulis.
Gusto ko galangin ako ng mga tao na naano ko.
Hmm.
Gagalangin ako. Pero kung ako'y bastos na tao, syempre, wala akong ano eh, bastos ako eh, kaya binabastos. Bargas ako, kaya ako binabargas. Yun yun eh, pisan eh.
Oo, tol, makinig ka naman kasi, tol.
Pero, kung ikay mauuna, bawa ganyan.
Ano?
Hindi, boss.
Kaya ka lagi na ano, nakukulong eh.
Hindi man ako nagnakaw, boss eh. Nanga, mali katwiran mo. Mali katwiran mo doon, pisan.
Hmm. Punta si pinsan doon.
Dapat dumala ka na, ay, boss, pasensya na ho kayo. Hindi naman ho ako, ako yung nag-aano lang ho ako.
Mali.
Dapat, may, may patama sa kanya, may patama sa kanya, pero wala kang binibitaw na masama.
Hindi, hindi marunong hindi marunong magsalita, hindi marunong. Wala. Maganda salita.
Dapat kahit papano, boss, pasensya na ho kayo sa nagawa ko ha. Hindi ko naman ho, hindi ko naman ho ano yung ganun eh, boss eh.
Dapat pati humingi ka ng pasyensya kahit ano.
Uh, di mauna ma, una-una, naglapit ng pulis, inasbagan mo. Hindi, boss, sige, boss, bunutin niyo baril niyo, putok niyo sa akin. Oh, gaganto ka pa. Mali yung ginagawa mo gano'n, pisan. Dapat ang ano no, siyempre,
Ba't ano may bubunutin si Penoy?
Wala, wala, wala. Pare, wala, wala. Wala akong
ngayon, pisan,
Gagawin si Penoy?
bubunutin doon, pare.
lasing yan, lasing, sabog sa sabu.
Lasing. Hindi.
Tangina mo! Tangina mo!
Hindi, hindi siya yun, pare.
Oo, ako.
Pagod yun, pare. Pagod yun.
Hindi, pisan.
Galing ako Santa Cruz, pare.
Ako, pisan. Ako, pag nakakainom ako, pisan, pag hindi ko na kaya, itutulog ko.
Ay, na, ay, ay, pa!
Putang ina mo. Hindi ko na kaya eh. Kahit hindi ako magpaalam, tutulog na lang ako. Kaysa mga asbag ako man trip ako.
Oo, oh, MAKINIG ka kasi sa payo ng ano, tol. Ilang beses ka na pinayuhan eh, tol eh.
Ako, pag dumadayo ko, kahit sa... Pisan, pag dumadayo ng ibang lugar, pisan, dala ko bayag ko, dala ko rin pakikisama ko. Kahit lasing ako, alam ko ginagawa ko pagdating sa ibang tao. Alam mo kung sino yung pagtitripan ko. Alam ko kung sino yung is pag-aano ko,
Pinayuhan ka na namin dati. Sabi mo magbabago ka na, di ka pa rin nagbago. Oh, ang lakas mo eh.
Pisan. Ta ganun dapat, pisan. Kilalanin mo kung sino yung babanggain mo. Hindi yung panay ka pasok.
Pulis yun, tol. Pulis yun.
Pisan, hindi yung panay pasok ka.
Ang pulis kasi, tol, ano, tol?
Pagpasok mo nga, pisan. Oh, ano nangyari? Mag-isa ka lang pala.
Diba napsan?
Marami pala sila.
Ang pulis dapat galangin. Pag ano.
Galangin mo. Kaya nga nagpulis yun eh, parang kagalang-galang eh.
Eh,
Hindi naman mga neto ko tol, di pwede talaga. Wala niya akong intro eh. Eh boss, hindi naman.
talagang mahuli siya.
Boss, pag nanakaw ba yung gano'n, boss? Magawa na lang ng basura, boss. Hindi naman nagnanakaw, boss eh. Sige, boss, bunutin niya, boss.
Mali yun. Talagang ma...
Wala eh.
Mabawano ka naman, pisan. Ang lakas me.
Pangit yung gano'n, pisan. Kahit sabi ko nga sa'yo, magsasama ka sa akin eh.
Oo. Huwag ka na kasing ano, pisan. Ang lakas me.
Mm. Pisan, nung nagsama sa